Ito na guys, welcome to my channel Karpinterong Gala guys. Ito guys, doon ako sa taas mamaya guys. Ayusin ko lang yung PVC yan oh. Yan, yan. Papalusutin ko dito guys sa ilalim.
Natubo.
Yan oh. Yan si Raymond guys oh. Yan. Magpipinis na sila ngayon dito guys yan. Pipinisin na ito. Yan. May <laughs> project pala sa April guys. Eh, sabong ano yun, unit. Nasa apartment yun, kwarto-kwarto. Yan guys oh. Payag na yun kasi sabi ko kasi 1,000 isang araw namin.
Layo eh.
Oh, ano.
Pugi ka dun pag ikaw eh, ano lang.
Yan guys, oh yan oh. Lagyan na ng panel board yan guys.
Manila rate.
Yan.
Pag sa construction talaga magtrabaho, ang Manila rate, mababa yan.
Yan.
Oo.
Kuha na nga ngayon, 900 na nga eh.
Construction eh.
Tumaas na eh.
Construction eh.
Guys. Oh.
Ang Manila rate kasi sa mga mall lang yan eh.
So guys, ito, oh, good morning. Ayan. Ayan na siya. Palatadahan na. Ayan siya guys, oh. Taas ng kanilang ano. <laughs> Parang mga unano tuloy yung mga tao dito. Sobrang taas ng bubong nila. Tignan nyo naman, oh. <laughs> Ayan siya guys. Palatada. Ay, ang tawag dyan? Plastering. Ayan. Ito, wiring sila. Wiring kapatid kanina. Ayan siya guys. Tamo, oh, kataas. <laughs> Pag naka...
Tayo man.
Pag... Isa...
Pindutin mo yung ano, yung malapad.
Ayan.
Yung pinipindot yan dyan.
Ha?
<laughs> Walang ganyan sa kanila. <laughs>
Wala kasi sa amin to eh. Wala man.
Meron yan. Pindutin mo yung ano mo.
Guys, oh, nagpalatada na. Ayan, oh. Ang batang mabait. Ayan siya, guys. Plastering na. <coughs> Mamaya lalagyan na yan ng ano, waterproofing. Para isang lagay na lang. Mahirap dyan sa loob. Tinutukuran mo. Ang una. Ayan. Guys, oh. Nakakatakot eh.
Di ba na?
Ayan. Buti nga maganda panahon, no? Hindi masyadong mainit. <coughs> Oh. Guys. Ayan, guys.